Bumuelta ang palasyo sa resolusyon ni Senator Robin Padilla na paimbestigahan ang P C O dahil sa pagpapahayag ng di umano'y maling impormasyon. Samantala, hindi naman nababahala ang Malacañang sa mga akusasyon ni Zaldy Co sa unang ginang Liza Araneta Marcos. Narito ang report.
Giniit din ng Pangulo na
Pinalagan ng palasyo ang bagong hirit ni Senator Robin Padilla sa pamamagitan ng isang resolusyon sa Senado na pinaiimbestigahan ang Presidential Communications Office. Inakusahan kasi ni Padilla na nagbibigay ng mga hindi beripikado at peking impormasyon ang ahensya. Una nang naglabas ang senador ng audio clip na sinabi niyang pakikipag-usap ni Palace Press Officer at P C O Undersecretary Claire Castro sa mga di umanong bayarang vlogger na siya ring itinanggi ni Castro. Buwelta ng palasyo.
Si Senator, he should also provide uh, proof, uh, pieces of evidence uh, to what he is, uh, I don't want to say accusing, um, telling us uh, some kind of negative on the part of the P C O.
Hindi naman nababahala ang palasyo sa mga serye ng mga pahayag ni Zaldy Co na idinadawit na ang buong First Family. Sa pinakahuli nitong pahayag, pinagbintangan niya ang unang ginang Liza Araneta Marcos na pumigil sa mga congressional inquiries dahil sa di umano'y dawit ang kapatid nito na si Martin Araneta sa noong isyu ng Onion Cartel na siyang nagpataas ng presyo ng sibuyas. Ayon sa palasyo, nag-iimbento na lamang ng kwento si Co para siraan ang administrasyon.
Kilala po natin ang First Lady kung paano mag-react sa mga ganitong negatibo na mga uh, balita, mga kwentong walang basihan. Magkikibit balikat lang ang, ang First Lady, alam natin kasi at alam niya kung anong katotohanan. At yun, may mga taong nagtatanggol at nagsasabi kung ano ba talaga yung nangyari.
Samantala, pinanindigan naman ng palasyo ang pagtawag na isang uri ng political destabilization ang pagpapahayag ng kahandaan ni Vice President Sara Duterte na pumalit kay Pangulong Bongbong Marcos bilang Pangulo kung sakaling bibitiw ito sa pwesto. Malinaw raw kasi na tila inaasahan na ng bise ang pagbaba sa pwesto ng presidente.
Iba po ang sinasabi ng Constitution. Tama po na siya po ang next in line and succession kapag ka po legal ang pagkakatanggal at uh, pagkaka-remove sa Pangulo sa pwesto. Iba naman po yung nag-a-anticipate at uh, sa gitna ng mga isinisigaw ng kanyang mga kaalyado o ng mga supporter na bumaba ang Pangulo sa pwesto. Magkaiba po yun.